Yun mga batang, good morning, good morning. So yun, ako'y nakapatukanan ng mga pato. Update tayo, pato. Oh, dako na eh. Hindi na mabilang. Oh. So yun mga batang yun. Oh, ang laki na ng isang ari oh. Ayan, laki na ng isang ari. Pambenta isang ari. Yung isang pambenta. Mga 2 kilo na rin yun. Tapos yun. Yung isang yun, pambenta na rin. Bale dalawa. Tatlo ito, pambenta na rin to. Tatlo, pambenta. Mga 2 kilo na yun eh. Din pa. Mga ano lang, mga binibenta lang yung mga ano, yung mga tandang, mga lalaking pato. Tatlo, pwede na ulit ibenta. Pato. So, kung tigda 2 kilo yon, so tigto 250 yung tatlo, di 1.5 din yun, yung tatlo. Oh, yung pato. Kaya ano, tiyaga-tiyaga lang mag ano, mag-alaga ng pato. May pambenta na naman tayo ng mga pato. Kasi hindi ko nalalaman kung ano, makikita ko na lang malaki na yung mga pato. Tapos pwede ito pagbili, gano'n. So yan, yun, mga kabatang. Kalat na naman mga pato. Pagka tinawag mo, magsulputan na yan oh. So alpasan natin dito yung ano, ito. May 17 tayo din ng sisiw yan. Ka-update lang natin ng isang araw, 17. Pag mga dako-dako na siya, palalabasin natin, palalabasin natin. Ito naman yung ating 5 days, palalabas muna natin para sila makagala. Oh. Labas kayo, labas, labas, labas. Hindi makita. Labas, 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 labas. Labas, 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 labas. Labas, labas, labas. Labas, labas. Tuwa sila. Kasi sa hapon ko lang yung pinapakatuka, mga kabatang yan. Yung pitong patong, yung pitong manok na yan. Ayan, hunda ko na, mga 2 kilo na mahigit. Oh. Yan. Nasaan yung iba? Yan to. Oh. Lalaki na, pito siya. Oh. Yan, pito. Oh. Marami na naman na itlog dito sa kabila. Tingnan natin yung mga naitlog dito. Grabe. Oh, nagagawa na sila ng pugad dito mga bata. Isa, dalawa. Yung isa, ano, minalimlim na naman mga kabatang. Oh. Yun oh, minalimlim na naman. O, yung ulo niya. Oh. Isa nalimlim, tapos are. Tingnan natin. Tingnan natin kung may itlog dito.
Wala pa. Hindi na meron pa. Yo, may nalimlim na naman. Dalawa na nalimlim mga kabatang. Dito wala pa na itlog. Wala pa na itlog dito. Yung mga sisyo natin yun. Doon. Nilabas ko mga inahin. So yun. Yung dalawa na nalimlim. Dito wala na. Na pisa na dito kasi yung itlog. Yan. Yung nakaraan yun nandun na. Sinama ko na doon. Yung kasama sa 17. Nagsama-sama na kasi magkapanunod lang sila. So yun. Kami nilutong ano, meron akong biniling ano, yung ano, maskara ng baboy. Gagawin kong pupor ng chicharon Batangas. Panoorin niyo mga kabatang para maiba yung content natin. So yun. Alright mga kabatang, good morning, good morning. May niluluto ko dito
Ay, vlog! Hello, vlog!
maskara ng baboy na ginawa kong chicharon. Ano?
Ay, baboy!
Gawa ko sa chicharon. <laughs> Maskara po yan ng baboy na ano, na inihalbos ko tapos gagawin natin chicharon.
Papa ko, papa, kulungan ko manok, papa. Papa?
Gagawin natin pupor.
Papa?
Ano?
Papa? Yung kulungan ko ng manok. Anong liit? Yung manok-manok ko.
Mm.
Yung puti.
Oh.
Kulungan ko.
Eh, wag na ikulong. Eh, wala na kulungan.
Sikip.
Eh, kaya nga sikip eh.
Ano?
Wala na mapaglagay ng kulungan. O yun ang mga bata. So, ang ginawa ko dito eh, umorder ako ng ano, maskara ng baboy. Tapos kahapon ay aming ano, inihaw. Iniulam namin, hindi lang na video. Tapos ngayon gagawin kong chicharon, gagawin kong pupurong Batangas. Chicharong maskara ng baboy gagawin natin. Pakita ko sa inyo. Yan, halo-halo lang mga batang. Alright. Oh. Yan, nagmamantika-mantika na siya mga batang. Kaya kailangan dapat halo-halo. Nahalo siya. Yan. Alright. Yan. Nagmamantika na siya. Yan. Luto natin sa kahoy mga batang. Para maganda. Ayan. Ah, nagmamantika na siya. Hindi siya nakapit. Gawa ng ano. Inalbas ko muna kahapon. Tapos nilagay ko sa ref para huwag kumapit sa kawali. Ganun ang gawin ninyo. Kasi madali siya magmantika. Ayan o. Ayan, mantika na to. Halo lang ng halo para huwag masunog ang ilalim. Para magpantay siya. Yan, nagmamantika na siya.
Ha? So, halo lang tayo ng halo, mga kabatang. Sarap nito. Pwedeng panlahok ito sa yung mga ano, yung pag napupurna. Pwedeng gawin chicharon. Pwedeng ilahok mo sa mga gulay-gulay. Ay, kahusay na rin. Yan. Mantika na siya. Ngayon mamaya rin, kakunti na lang rin matitira gawa ng mga mantika. Halo lang tayo ng halo. Masarap nito. Pwedeng gawin mong sisig na kuwan, pagkaluto, crispy sisig. Lalo masarap to. Kahusay na rin. So, yun. Yung kukuha tayo ng panggatong dito, yung mga bunot-bunot ko dito. Yan. So, yan. Maganda itong mga panggatong, mga kabatang, oh. Yung mga pinagtalupan ng mga ano, yung mga buko. Yan, tinutuyo ko. Tapos itong aking ano, aking dinudukot. Yun, para tipid sa kahoy, yun, oh. Ayos na yan. Yan. Oh. Ano lang, para antay-antay. Ayun. Sabi ko si Mama.
Mama, si Mama, ah. Si Kuya, o cellphone. Pasaway.
Babadbad ka.
Badbad ka din. Papa, si pinupot ko.
Ay!
Si Papa, oh.
So yun mga kabatang, ano na siya? Mamantika na siya. Ang dami ng mantika, tingnan nyo.
Oh, tubig.
Oh.
Di ba mantika?
Ang dami ng mantika, oh.
Di ba ng tubig yun? Di ba nalagyan mo ng tubig yan, mantika?
Wala, walang tubig yan. Mantika yan. Ito mga kabatang igwang galing lang sa taba ng baboy. Masarap itong gamitin sa mga ginisang mga gulay ay. Kahusay na tayo. Dami ng mantika. Oh, linis ng mantika mga kabatang, puting-puti. Oh. Dahan-dahan lang ang pagluluto. Paayang-ayang lang ang apoy para huwag masunog siya. Para maganda ang luto. Yan, maya-maya pakita ko sa inyo kung anong kulay nito. Golden brown na ito maya-maya. Pwede nang iulam. Okay, hiwa-hiwalay na siya. Gawa ng may mantika na siya. Oh. Ating lagyan ng mantika para maghiwa-hiwalay. Yan. Para kulapol siya ng mantika. Oh. Yung iba kasi ano, makapit pa. Yan. Yun, ganun lang. Ito ay maskara kabatang ng baboy na taba. Ginawa ko itong gagawin kong pupor ng Batangas. Yan. Gagawin kong chicharon. Pupor. Mga kabatang, pupor na siya. Yan. Pupor na siya. Usok-musok. Ah, ganda na, pupor na mga kabatang. Oh. Daming mantika oh. Yan, pupor ng maskara ng baboy. Pwede nang ulam to. Pwedeng ilagay nyo sa rep ito, yung iba, tapos kinabukasan gawin nyo chicharon, iprito nyo. Magbubusa siya. Ang dami na ng mantika. Oh. Ang ganda na mga kabatang, oh. Ganda na. Chicharong maskara ng pupor. Chicharon maskara ng baboy. Luto na yan. Pwede na yung ulam. Alright. Oh.
So yun mga kabatang, yun. Ang ating pupor. Oh, talagang mainit nga lang mga kabatang magluto nito. Yung mga pupor na yan, kailangan sa kahoy talaga lutuin. Kasi pagka sa gasol nyo yung luto, talagang magastos sa gasol. Yun o. Alright. Talagang halo ng halo para huwag masunog. Ayun. So yun, titikman natin yung ano, yung pupor. Yun o. I-tinusto ko ng konti. Tingnan, pupor, malutong mo siya. Tingnan natin ang pupor mga kabatang oh. Mainit. Tingnan natin kung malutong. Sarap. Yung iba mga batang bukas natin chicharonin ito. Niluto ko para lutong oh. Nga. Lutong. Yan, pupor ito. Ang tawag dito, pupor sa amin. Pupor ng Batangas. Lutong na. Yun. So, abang-abang tayo sa next video natin. Tayo magagawa ng lumi at ilalok natin itong chicharong maskaran baboy sa lumi. Sa susunod nating vlog mga kabatang. Ngayon, ang pinakita ko muna yung paggagawa ng pupor na ang style ko yung sa maskara ng baboy. So yun. Bye bye.